Ayun, no, so what's up mga lods, no? Gawin natin, simple lang. Kakatapos ko ang pamassage kanina eh. So gawin natin mga lods, balikan natin yung mga kababayan natin Pilipino ron na napangakuan ko nakakain ako sa resto nila, no? Kung saan sila nagtatrabaho mga lods. So simple lang naman gagawin natin, no? Pupuntahan lang natin sila. Kakain ako doon mga idol. Gusto ko sa ngayon siguro isda, no? So tara mga lods, samahan niyo ako, tara. Isang pasada lang to mga lods. Isang pasada ulit. <laughs> Hindi ko nakakatong video natin ha. Medyo pagod na rin mga idol eh. Tinamaan ako ng pagod dahil sa akyat kanina. Medyo okay naman siya, kaya lang mga idol yung pagod ba na umakyat ka doon tapos <laughs> bumaba ka ulit na ano. Okay naman siya mga lods eh. Masyado lang siguro ako napagod pero goods na goods na yun. Mahalaga nakapagpamassage tayo, okay? Tara mga idol, samahan niyo ako ulit. Kain tayo dun sa kababayan natin.
Awas lu, awas.
Yung mga tao, mga lods, ganun pa rin. Sobrang dami pa rin, no? Talagang parang walang pinagbago. <laughs> Anong dumadami, di ba? Kasi mga idol, talagang sikat tong lugar na to, mga idol, dito sa Malaysia, no? So, sari-saring pagkain, Thai food, basta lahat mga idol, dito lang yan. Sana tandaan ko pa yung ano, sana makita ko pa yung mga kababayan natin. Kasi kagabi, ano eh, binati nila ako kagabi, tsaka nagkausap naman kami na maayos. Sabi ko, babalik ako. So, mga lods, dapat talaga magkita kami ngayon, di ba? Kasi siyempre, baka sabihin naman ng kababayan natin, drawing tayo, di ba? Yung sa bar kagabi, uminom naman ako ng isang tagay lang kasi hindi na kaya eh. Pagod na tayo mga idol. Alright, tara. Tiyagaan na to mga idol.
Tayo. Ay, Pilipino, no?
Oh, ice cream. Pastry pop, ice lolly.
Ya. Orang pula.
It's okay, just walk ahead. Stay on the left.
Stay on the left and bottom
It's okay, just walk ahead. Stay on the left.
Yeah. O, tayo na. Hinahanap kagabi yung ano lagi mo eh.
Wala hindi, ngayon pala, ngayon pala, ngayon pala, ngayon pala.
Oh, ngayon pa lang.
Asa yung tropa natin?
Pangalan mo tala.
Kamahalan Idol. O, di ba?
Kamahalan, baliktad naman.
Kamahalan Idol. Okay lang yun. Makikita nyo agad yun. Itong ginagawa ko, mamaya, possible ma-upload ko na.
Eh.
Ano, isa lang, isa lang, isa lang to.
Ay,
Oh, saan ako pwesto? Asa si Idol?
eh, dito, dito, para makapwesto tayo dito, yan.
Ayun, saan tayo pwesto?
Dito, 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 Dino.
Yun, oh, tara na, oh, tara, tara.
Oh, lager. Dito, pupunta kayo dito, pupunta.
Oh, tara. Oh, tara, tara. Doon tayo sa tayo pwesto, doon tayo pa.
Oh, doon, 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 doon.
Okay ba doon? O, sa inyo pa yan, hindi na?
Oh. Hindi na, dito, ito, ito, ito. Oh, para pupunta mga tao dito.
Doon tayo sa taas, tara.
Oh, pwede, pwede, pwede. Mat!
Ate. Vlogger din ba? Sino? Wow. O di, okay naman pala eh. Di tara. Tara si ate eh. Ate, sa isda, ano masarap? Yung ano nyo, best seller nyo.
Kain ka ng isda.
O, isda, isda ako.
Ay, isda. Kain ka na maanghang.
Hindi naman, ayoko masyado maanghang eh. Mild lang. Sa isda nyo, anong best seller nyo? Yung mabenta?
Isda.
Anong isda to?
Sibas.
Was. Pareho lang sila nito.
Pareho lang yan. Pero iba lang.
Ito, anong klaseng luto to?
Fried siya, tapos lagyan ng Thai chili.
Fried, ito. Meron, sobrang anghang to.
Hindi naman gaano.
Sabihin mo tayo, hindi gaano maanghang.
Hindi gaano maanghang yan.
Oo.
Fried fish with Thai chili.
Oo, fried fish. Oo.
Mild lang ang anghang.
Oo. Mild lang, mild lang.
Oh, mild lang.
Okay na yun. Tapos ano lang, ano ba?
Maliit lang ah. Maliit lang. Small.
Small lang, small lang. Mag-isa lang ako eh. Tapos ano te, ano masarap dyan? Siyempre rice, di ba?
Oh.
Ang tanong, anong klase rice nyo? Plain lang o ano?
May fried rice kami, may plain.
Sige, ano masarap sa rice?
Gusto mong seafood?
Ano masarap i-partner na rice dun? Ano best seller nyo sa rice?
Tom yum. Tsaka ito.
Seafood.
O sige, ito na lang seafood. Small lang din. Okay na yan, ate.
Drinks ka?
Bagong hilot ako eh. Ano ba masarap?
Yung mga price itong inumin. Lahat yung price, 7 ringgit.
Nescafe.
Yung soft drinks naman, 3 ringgit.
Sige, te, maya-maya ako. Maya-maya. Sabihin ko na lang, ha? Thank you, te. Ako na bahala, te. Basta te, yung fish ko hindi masyadong maanghang. Te, may ano kayo, te? May soup kayo, wala? May sabaw kayo? Hingi mo soup, ha? Thank you, thank you po. Ayun na yun, mga idol, no?
Oh, yeah! Tayo mo muna yan.
Okay, naka-order na tayo, idol. Okay na. Nakadali tayo. Ano? Isda na medyo hindi maanghang. <laughs>
Yeah, konti lang.
Ayun, so what's up mga lods, no? Masaya ako kasi Restaurant Dinos, mga idol, no? Nabalikan natin yung mga kababayan natin. Kasi mga idol, tinamaan nga ako ng pagod, eh. Sakit ng katawan ko, grabe. So habang inaantay natin mga idol yung ano, yung pagkain natin, kuha muna ako sandali, isang ikot lang, okay? Masaya ako makita ko yung mga kababayan natin, mga idol, no? Talagang grabe. Sipag nila mga idol. Yung kaninang interview ko na ano doon, na taga Myanmar na babae, no, sa spa. Bawal na kasi kuhanan ng ano eh. Ang galing magmasahe, sinakyan ako sa likod, talagang tinutuhod ako, talagang ginaganon yung tuhod sa likod ko. Ang sarap mga idol. Kaya lang, nakakalungkot lang, medyo hindi maganda yung papel nila rito kasi nadali daw sila ng mga pulis eh. Yung medyo masakit kasi, di ba? Wala silang papel mga lods. Nakakalungkot. Sana naman wag sapitin ng mga kababayan natin yung mga idol, di ba? Siyempre nakakalungkot yung ganung pangyayari, di ba? So dapat parehas ang laban, di ba? Pero siyempre sana gabayan pa rin sila, di ba? Laban lang. Kaya mga lods, pakita ko sa inyo yung ano niya, street view niya. Kapit lang ha.
Ayun, so mga idol, no, habang inaantay ko yung pagkain mga idol, cut ko muna tong video kasi medyo mahaba na, no. Balik tayo mamaya pag serve na yung pagkain mga idol. Maraming maraming salamat. Mahalaga, nakasipot tayo sa mga kababayan natin. So muli mga idol, sa mga kababayan ko dyan mga idol, mga mahal kong kababayan Pilipino, laban lang mga idol. Sana ingatan niyo yung mga sarili niyo palagi, okay? Laban lang mga lord. I love you.